So nandito kami, napunta kami dito sa daan mga ka-explore. Uh, papauwi na
Uh, punta.
Nakapunta kami, punta kami mga guys dito sa daanan to.
kami. Uh, huwag muna namin ipilit itong exploration na ito dahil delikado talaga.
Ah, sobra ka delikado doon sa
So
Gawa rin po
uh, ano.
subukan namin maghanap dito ng araw para mas makita
hindi pa
Hanapin namin,
natin. Pero ngayon, hanapin namin ngayon yung daan kung
sa
hindi pa namin
saan yung, kasi nawala kasi kami sa kakatakbo namin. Hindi namin alam kung nasaan na kami ngayon. So nandito si Felemon at si Mang Kiting.
ah uh, siguro susunod po namin pagpatuloy
Bro, ingat, ingat. Alerto tayo bro ha.
Oo, oo.
paghahanap po yung kung sa ating daan. Bro, anong gagawin natin ngayon?
Hanapin natin yung daan bro kung saan tayo dumaan kanina.
Sige, sige, hanapin po natin bro. Felemon.
Oo.
Sige bro.
Sige, sige. Tara. Bro, may gamit ng tao dito bro.
May gamit ng tao.
Merong ano, galon, container.
Naku.
Bro, di kaya sa kanya yun, sa ano yun, doon sa mga ngaso?
Nasa, baki sa kanila.
Ha? Baka gamit nila ito.
Sa kanila.
La bro, meron pang net bro. Saan kaya nila gagamitin to? Di kaya ito ano bro, pang panghuli nila ng tao bro?
Naku.
Ano?
Baka.
Baka ginagamitan ng net yung panghuhuli nila ba? Para baka ginaga, ginagawang yung ano ba? Yung parang nilalambat yung tao ba?
Siguro.
Uy.
Ano yan bro? May mga ano?
Bubuyog.
Galamay.
Problema ngayon bro, nasaan na yung daan pa ano bro, pa uwi?
Dito tayo bro.
Ah, ah, bantayan mo rin sa likuran, Felemon ha.
Tara, mag... Oo, oo. Hanapin natin kung nasaan ang daanan natin. Sa punta ng pauwi.
Uy, dami pang putyukan. Alerto ha, alerto ha.
Sige, sige.
Bro, may kalaban sa paligid bro.
Oh. Ha?
May kalaban sa paligid. Hanapin natin maigi bro.
Sabi may kalaban sa paligid.
Delikado to. Parang, parang amoy dugo. Napansin nyo?
Oo.
Amoy dugo bro.
Uy, hala.
Hala.
Dugo. Uy.
Hala, hala. Patay.
Bro, yung bala ng pana bro.
Nakadugo lagi na bro.
Hala. May dugo yun. Bro, baka may kalaban sa paligid bro.
Nako. Ingat ha.
Yan o. Bro.
Hindi mo ba yan natamaan bro?
Ewan ko bro. Yan o. Yan o. Dugo talaga bro. Yan o. Ito yung pana niya bro. Yung bala ng pana niya. Kawayan bro.
Ano sila pala mag, ano, magawa ng ganyan ng yung, ano, yung bamboo.
Di ba yung kawayan bro na, uh, kung sa Bisaya pa bro, laha, napakala bro. Kapag pa, oh, may lason ba?
May lason?
Pag tumama to sa katawan ng tao, naku, talagang mamimilipit sa sakit.
Ang bango yung dugo.
Ano bro?
Ang
Ang bango?
Bango.
baka nandito pa sa paligid yung kalaban bro.
Bro, Felemon, ang gagawin po natin ngayon, ipahawak mo na yung kamera mo.
Ha?
Ako muna hawak yung kamera mo.
Ah. Pwede.
Tapos, itakin mo. Kung makita, papatayin mo.
Lalaba, lalaban tayo bro. Dapat
Laban tayo.
Ano, laban tayo.
may sandata tayo bro. Bubunutin ko tong pana ng kalaban.
Sige, bunutin mo bro.
Ha?
Bunutin mo.
Ano?
Naku po.
Grabe yun, tumagos talaga bro. Ano? Eh.
Sige, hawakan ko na yung ano mo.
Mm-hmm.
Yung, at yung ano, Felemon, ang
Basta mag-ingat ka lang ha.
Sige, sige.
yung lakad natin ngayon, nakahanda tayo, lalaban tayo kapag sumugod. Ihanda mo yung itak mo.
Ito yung panglalaban ko.
So, tat, ano rin, gagamitin ko to sa kanya. Ito, i, kung ano yung ginagamit nila, ibalik, ibalik natin sa kanila para may
Sige, sige, sige.
Sige, sige, sige.
panlaban tayo.
Sige.
Sige, una ka, Felemon.
Kasi parang may ano din eh,
Sige, muna ako.
parang may kapangyarihan din
Ingat ha.
sa likuran. Nahasa, bagong hasa ba yung itak mo bro?
Oo.
Matalim yan.
Oo.
Dapat alerto yung mga mata natin.
Parang dumadami yata na sila.
Tingnan din natin yung mga, mga puno, baka umakyat ba? Hindi lang natin makita. Uy. Ha?
Yung ano, yung ano ba yun? Bulalakaw?
Saan?
Bulalakaw ba yun? Parang lumilipad dun sa kwan.
Saan bulalakaw? May nakita ka?
Oo. Siguro mayroong ano.
Bro?
Baka nagpaparamdam lang yun.
Bro?
Baka nagparamdam lang yun.
Parang kakaiba yung ano dito sa paligid ngayon.
Bro, Timon.
Ano?
Parang sa tingin ko parang nandun sa unahan.
Ha?
Nagtatago lang.
Manimalos ka, manimalos ka.
Huwag kang kumpiyansa. Kasi delikado, may kapangyarihan. Medyo kapangin mo dun.
Felemon.
Ano?
Uy, wag, wag muna, wag muna.
Ha?
Parang may kalaban sa paligid. May kalaban talaga. Dapat alerto tayo. May kiting.
Bro, huwag kang malala bro.
Alerto ha.
Basta maingat lang kayo. Sa tingin ko bro, talaga basta-basta to bro yung, yung nakita natin.
Hmm.
Akala ko nangangaso lang.
Parang may kapangyarihan talaga siya.
May kapangyarihan. Sa tingin ko parang sobrang lakas talaga bro. Parang hindi kaya yung kapangyarihan ko.
Felemon, yung itak mo ha, nakahanda yan.
Ano? Oo. Dito na.
Ingat ka mo na. Talikuran lang kami.
Huwag kang gumalaw.
Uy.
Gulihok.
Uy.
Bay, bay, wag bay ha. Bay.
Ay muglihok.
Bay.
Patsyon ko na eh.
No, ayaw bay.
Ayo bay.
Maluway ka bay, ayaw na. Felemon na.
Pilimon.
Butang ng sundang.
Uy. Uy, Felemon. Felemon, wag. Wag. Hala.
Ay muglihok.
Uy.
Bay, wag bay, wag bay.
Ayaw. Paano ba to?
Bay, wag bay. Hindi ya masama bay, bay.
Bay.
Patsyon ko na eh.
Ayaw bay, ayaw bay, maluway ka bay. Maawa ka. Uy, uy.
Ah!
Uy, uy, uy.
Uy.
Limon.
Uy.
Wala.
Oh. Oh.
Oh! Oh! Felemon!
Aba, si Felemon bro.
Ha? Uy! Uy! Tama! Uy! Uy!
Tama si Felemon. Ay, si Pilimon.
Pilimon! Malalim ba yung sugat, Felemon?
Malalim ba?
Oo.
Ha? Uy! Teka lang, teka lang. Nasaan yun?
Bro, ano bro?
Uy!
Ano ba dito?
Paano ba to? Kaya mo ba bang maglakad? Ha? Kaya mo bang maglakad, Felemon?
Itali ko yung ano.
Ha?
Kaya to.
Sige. Teka lang, teka lang. Felemon, ay Mang Kiting. Hawakan mo.
Talian mo bro.
Ano ba yun? Biglang lumabas, oh.
Tara, si mo, mo awas ang dugo.
Kunin mo yung ano mo.
Naku bro, baka may lason yan bro.
Di, ano, lapatan natin to tong pangontra para hindi maano. May lason yung ano niya, sibat niya.
Sige.
Ay, si, si, ang, ay, kaya mo ba?
Yan bro, itik na bro, itik na bro.
Sige.
Ah, makalakad pa. Hinuwag mo ano.
Ano pa nga? Ah.
Hmm. Oh.
Wala yung, wala nakuha niya yung itak ko.
Ha? Ha? Saan yung itak mo?
Ang itak ko.
Lah, yung itak pala bro.
Araw.
Uy, naku, nandyan lang pala.
Buti na lang hindi nakuha yun. Napakadelikado.
Grabe.
Ano gagawin natin ngayon bro?
Hindi, hindi ko nakita.
Nag
Nandyan, nandyan lang siya nakano.
Nasugatan si ano, si Felemon.
Sige, sige. Ganito, bro. Kaya mo bang maglakad, bro?
Sige ah.
Ha? Kaya?
Kaya pa to.
Akin yung itak mo, be. Ako nang magdadala para maka, makapa, makakalaban tayo ng maayos.
Ganito lang bro.
Ha?
Pahinga muna tayo.
Sige.
Ikaw.
Ano, bro? Ha? Ha? Huwag tayo dito magpahinga, bro. Nandito, nandito tayo kung saan, nasaan yung kailangan natin makalayo dito. Do, baka doon muna, bro.
Saan tayo daan? Saan tayo dyan?
Oh, bababa tayo. Baka may daan dyan. Nandito, nandito kasi tayo sa tuktok.
May daan dyan.
Tara. Uy, ala, may aso.
Sige na.
Baka marami talaga nakatira dito, bro.
Marami. Kasi malapit na tayo eh.
Tara, tara. Tara, Felemon dito.
Sige, muna ka Felemon. Pabalik yan.
Ya, dyan ka sa gitna, Felemon. Mangiting, para di ka mahirapan, ibigay mo yung kamera mo kay Felemon, yung isa, yung kanya. Pa, uh, anuhin mo dyan sa likuran, ha.
Sige, sige.
Dahan-dahan lang tayo dito.
Sabi niya kanina sa sila mga ginamit natin ng ng oras ko.
Grabe ang bilis.
Makawala na ng
Hindi mo ba na, na ano, uh, Felemon?
Ano sabi niya.
Hindi, hindi mo ba siya, hindi mo ba siya napansin agad?
Hindi bro, yung ano, yung sinasabi ko nga mayroong lumilipad yung ano, yung yung parang ano,
Hindi na masyado masyado nakita sa gumagamit ng ano, pangyarihan.
Oo.
si, nandyan pala siya sa ano, paligid.
Parang may ilaw ako na doon nakikita. Oh.
Saan? Yun? Ilaw ba yun?
Yun oh.
Hmm? Ano yun?
Bro, baka kalaban yan, bro.
Ano ba?
Ano?
Bro, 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 bro.
Bro, anong gagawin natin?
Siba tayo dito, bro.
Ha?
Lalo nagloko na yung flashlight ko, bro.
Kaya nga.
Hindi na maganda to.
Yung sa akin din bro. Ano din?
Yan, oh. Mahina na. Sige, sige. Uh, ganito na lang. Uh, maghanap muna tayo ng daan bago tayo mag-record ng camera. Baka para hindi tayo mahirapan.
Sige, sige, sige bro.
<coughs> Sige.